Family Goal, Maging Banal. Guys, may family goal ba ang inyong pamilya? Bakit hindi? Pero sana hindi lamang na maging maalwan ang inyong pamumuhay, kundi maging banal. At ang modelo natin dyan, hawak ko rito, ang estatwa ng Holy Family, ng banal na pamilya ni Jose, Maria at Jesus. Namuhay silang taong-tao tulad natin. Pero ginampanan ang tawag sa kabanalan. At anong meron sa pamilyang ito? They are close to God. They are close to one another. And they are close to other people. Sa Ebanghelyo, Luke chapter two, verse forty-one to fifty-two, makikita natin na malapit sila sa Diyos. Dahil ang buong mag-, ang mag-anak ay tumungo sa Jerusalem galing sa Nazaret at kasama pa ang dose anyos na binatang si Jesus. Buong pamilya ang sasamba sa Diyos sa templo. Naalala ko lamang yung isang pamilya dyan sa Sacred Heart Parish na malaki yung angkan, mga anak, apo at lolo. Pero kahit anong mangyari, halos linggo-linggo, sama-sama silang sumisimba at nagdarasal at nakakainggit <laughs> makita na kaya nilang gampanan ito sa kabila ng anumang nangyayari sa kanilang pamilya. Closeness sa Diyos. Pangalawa, closeness sa isa't isa. May conflict sa gospel dahil nawala si Jesus, hindi nagpaalam sa magulang, nag-alala ang kanyang mga magulang at ang makita sa loob ng templo, sinabi ito ni Maria, hinarap ang kanyang anak. At ang sabi ni Jesus, hindi ba dapat nasa bahay ako ng aking ama? Hindi ito naunawaan ng kanyang mga magulang, pero sama-sama pa rin silang umuwi at naglakbay. Pinili ng mag-anak na huwag sukuan ng isa't isa. Pinili pa rin nilang maglakbay bilang pamilya. Tayo, hahamunin tayo na kahit anuman at sino man ang ating kapamilya, pinipiling maging kasama sa paglalakbay. Sabi nga ni T D Jakes, family is not an important thing. It's everything.
Malapit sa ibang tao. Nang mawala si Jesus, hinanap si Jesus sa mga kapamilya, kamag-anak, kakilala at iba pa. Pero walang duda, bukas ang pamilya at mag-anak na ito sa ibang tao. At ang batayan ng kanilang pagiging pamilya ay hindi lamang ang dugo. Ang batayan ng pagiging pamilya ay ang pinipiling mahalin ng puso. Tatlong katangian ng banal na pamilya. Malapit sa Diyos, sa isa't isa, at malapit sa ibang tao. Pagpalain po ang inyong pamilya. Happy New Year! At maraming salamat sa lahat ng kasama at kapamilya ng Conversations with Father Jerome. All is grace, so be a blessing. Pagpalain kayo. Happy New Year!